Good morning, mga ka-idol! So samahan niyo ako ngayon dito sa BUCARI Leon, Iloilo. Ito pa lang guys, ramdam na ramdam mo na ang malamig na simoy ng hangin. Marami pala sila ditong mga fresh na gulay tulad nito. Grabe guys, namangha ko. Ang gaganda ng sayote. Fresh na fresh talaga. Bagong pitas raw. Ayan, meron din silang repolyo, kamatis, meron din silang mga lettuce, tsaka pipino. At ang pinaka nagustuhan ko, eh yung talbos ng sayote, meron pala dito guys. First time kong binili at first time ko ding titikman. Meron pa sila ditong mga carrots, sili, ayan, lemon, tsaka kamatis, meron ding kalabasa. Kasama ko nga pala dito yung mga nagagandahan kong mga titas, ayan. Dahil gusto na raw nila maging healthy living. Ayan, <laughs> shoutout kay tita kong maganda. Pagbalik mo dito, babalik ulit tayo sa Bucari ah. <laughs> Pipili kami guys para ipagluto namin dito. Ayan, shoutout kay Padot. Yung nagustuhan ko lang dito guys ay pwede kang magpaluto. Pwede kang pipili ng mga gulay na bibilhin mo. Grabe, healthy living talaga sila dito. Tas yung mga gulay nila guys, fresh na fresh, bagong pitas. Marami palang nagtitinda dito ng gulay guys. Marami ditong talipapa. Panigurado, ito yung mga hanap buhay nila dito. Mga sarili siguro nilang tanim, no? Kaya sa may mga balak pumunta dito, hindi kayo maboboring. Tiyak na maaaliw talaga kayo guys dahil hindi lang magandang view ang makikita nyo, kundi maraming pagkain, preskong hangin. Meron din sila ditong piso wifi. Kaso nga lang hindi ka makatawag sa SIM card. Hindi naman uso yung SIM card ngayon. Puro internet na lahat. At ayan guys, meron sila ditong comfort room. Ayan oh. Hindi ka mahihirapan kung saan ka magsi-CR. Grabe, sobrang ganda at sobrang presko dito guys. Magaganda lahat yung mga pine trees. At sa pagkakaalam ko, dito raw yung kanilang camping site. Pine Forest Camping Site yata yung tawag dito. Pwedeng pwede kayo dito mag-overnight. Kasama yung mga family nyo, friends, relatives, yung partner nyo. Alam nyo ba guys, isa sa mga nagustuhan ko dito ay yung dinig na dinig ang natural na musika ng kalikasan. Tapos safe na safe pa. At sa mga oras na ito ay nagsimula na akong umakyat. Abot na ako sa number 4 guys, pero grabe, hingal na hingal na talaga ako dyan. Hindi ko nga alam guys kung ilang station ba to. Yung iba ko palang mga kasamahan guys, nandun na sila sa taas. Medyo natagalan kami sa pag-akyat dahil yung tita ko sumama yung pakiramdam. Nabigla siguro guys. Pero okay naman na, tsaka babawi na lang daw siya sa pagbalik. Napagod siguro guys at hindi nakapag-prepare dahil galing pa siya sa ibang bansa. At ayan guys, nandito na ako sa kalagitnaan. Tingnan nyo naman ang view, sobrang ganda. At excited na ako guys kung ano yung view sa taas. Alam nyo ba guys na first time kong makaakyat at makapunta dito sa taas. Sobrang ganda daw dito guys. Makikita mo yung magagandang view sa taas. Makikita ba dito yung view ng Iloilo? Tignan natin. Grabe yung mukha ko guys, namumutla na.
At sa wakas ay nakaabot na rin kami dito sa itaas. Ayan guys, grabe yung mga pine trees, ang gaganda. Tapos yung view, eto na nga, tingnan na natin. Grabe guys, nakaka-relax talaga guys. Kung meron ka mang problemang dinadala, punta ka lang dito. For sure, mababawasan talaga. Ayan. Balak ko din dito bumalik guys. Gusto ko sa pagbalik ko, kasama ko na yung buong family ko. Sana strong pa sila sa mga araw na yun. Mas magandang pumunta dito, sasakyan yung dala mo. Kasi sobrang taas yung daan. Kaso wala pa akong ganun, wala pa akong sasakyan guys. Malay natin balang araw. Pag para sa'yo, para sa'yo. Kaso bago mo makamit yon, kailangan mo munang magbanat ng buto. Konting tiyaga lang para sa pangarap. At sa mga may gustong pumunta dito guys na wala pang sariling sasakyan, don't worry, pwede na kayong pumunta dito. From Iloilo Festive Mall, ride a minibus going to Leon Terminal. Tapos sa pag-uwi naman, from Leon Terminal, you can ride a single motorcycle for 150 pesos per head. Kaya hindi ka talaga mahihirapan sa pagpunta dito guys. Motor lang yung alam ko guys ha. Sa sasakyan, hindi ko alam, baka meron din dito. So, hindi naman mahirap sa ngayon guys dahil meron ng mga Grab dito sa Iloilo. Pwede ka nang mag-Grab ng sasakyan, hindi lang pagkain. <laughs> At nakaabot na rin kami dito guys sa last station nila. At ito yung pinakamagandang view sa lahat. Kapag mainit, yung iba gustong mag-swimming, kami nasa BUCARI Pine Forest lang. At shoutout pala sa mga staff sa baba. Grabe, napaka-accommodating talaga. Lahat mababait. So ano pang hinihintay nyo guys? Punta na kayo dito sa BUCARI Pine Forest, Sitio Tabiunan, Barangay BUCARI, Leon, Iloilo. 1 hour 30 minutes drive from Iloilo City. So ano pang hinihintay nyo? Arat na! Maraming maraming salamat po. Bye-bye!